Asahan mong ako ay darating sa sandaling kailangan mo ako. Hello po, si Rey Valera po ako. Ah, kamukha lang ako ni Piolo Pascual, pero joke boss ako dito sa Sing Galing. Kasi ugali ng nanay ko, kapag may bisita siya, pinakakanta ko sa lamesa sa ibabaw. Siyempre, papalakpakan ka. <clears throat> Akala mo no, meron kang nagawang ano, di ba? Maganda. Pero after that, parang uh, hinahanap-hanap ko na rin yung ano, kumanta, ganun. Tapos, natuto akong maggitara, magpiano, mag-bass, mag-drum, <laughs> kung ano na. Hanggang ngayon, nag-aaral pa rin ako, ano, okay. Talagang love eh. Talagang ganun. Paalala ko lang ha, pandemya yun, panahon na yun. Okay. Ang hindi ko malilimutan doon, naku, katakot-takot ang swab test na inaabot ng ilong ko talaga. Na iba-iba yung swab test sa amin, talagang kulang na lang, ano, gantihan ko eh. Dahil naiiyak ako talaga. Ting, sa, sa pa, kabila. Kala mo galit, yung ba naiiyak-iyak ka pa? Yeah. Ganon, yan ang mga hindi ko malimutan. Hanggang ngayon, naalala ko pa yung mga mukha nila eh. Bagamat yung pangalan, siguro malilimutan ko yung pangalan dahil sa dami nga. Meron kong mga naaalala na hindi talaga namin siya pinapanalo. Dahil sabi ko nga, overqualified ka. And true enough, naging recording artist siya. Oo, sabi ko, ba, ano pa ginagawa mo dito? <laughs> Ba't di ka na lang mag-recording? Dahil marunong naman siyang gumawa ng, may tinatawag ko kaming ano, D A W, pwede ka na mag-recording sa computer mo. And challenge ko yung taong yun na sabi ko, mag-recording ka na lang, ituloy mo na, kaya mo naman eh, ganun lang. And true enough, naging, tinuloy niya nga, si Dilaw yata ang pangalan nun.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y maghihintay pa rin.
Pinilit naming uh, mapag-ubra o mairaos yung palabas na yon. Itong Sing Galing, bagamat ganun yung, ano, yung aming challenge. Ang challenge namin, siyempre, COVID times. Alam din namin na ang mga tao during that time, eh, medyo down, laglag yung tuka. Uh, hindi ko alam, siyempre, lahat ng mararamdaman mo during that time na tayo ay naka-lockdown. Pinipilit namin, ano yun, uh, tanggalin sa isip ng mga kababayan natin na Pasayahin sila sa time na medyo challenging times. Uh, para sa amin, um, makita namin masaya sila at nag-enjoy <laughs> sila. Maliit na bagay, di ba? Pero sa amin, malaking bagay yon. Maraming mangyayari sa Sing Galing dahil ang, ang format po nito, hindi naman talaga siya yung tinatawag nating may ganon na merong set of uh, parang script. Mas marami ho dito, hindi, wala sa <laughs> script eh. Para kami kanya-kanyang dala ng ano, script. Ang mahalaga lang, uh, siyempre may kabatuhan ka. Ibig sabihin kabatuhan, yung kabatuhan ng ano, ng biruan, kakantyawan. Nandiyan si Randy, siyempre, uh, ang mga host natin, at nadagdag ngayon si ano, si Mitoy. Oh, si Mitoy kasi ano yan eh, masa yan. Uh, marunong mang good time. Marunong din siyang makaramdam, matulin din. Oh, mahilig din sa biruan. Kaya palagay ko, ano, uh, marami kaming kabatuhan. Masaya, masaya, masaya. Minsan may iyakan din doon eh. <laughs> Minsan. Ako naiyak din ako minsan doon eh. Pero this time around, pasensya na kayo kung medyo uh, emotional ako paminsan-minsan kasi nabalik nga, di ba? Parang isang kaibigan na nakita mo ulit, yung mga kasama mo, para bang, oh, parang hindi lang kumusta sila, parang nakita mong nagbago, masaya, buhay pa. <laughs> Mga bagay na sa aming medyo matanda, importante yun. Pasensya na kayo, ulitin ko ulit. Sa amin kasi, pag nakikita mo yung mga kaibigan mo o yung mga kasama mo na buhay pa and doing well, masaya ka na nun. Napaka ano sa amin yun, napakalaking bagay. Ewan ko, siguro sa mga bata hindi masyado yun eh. Pero sa aming matanda, napaka-importante yun. Kung gusto nyo sumali sa Sing Galing, huwag kayong mag-alala, hindi, hindi masyadong ano yun. Hindi kailangan magsisigaw <laughs> o gano'n. Hindi sigawan yung contest na yun. Sa amin, mas gugustuhin namin kung nakakanta ka ng ano, yung bang may feeling. Hindi mo kailangan birit-birit. Kami yung mga allergic sa birit. Mas old school kami. Mas gusto namin yung ano ka lang, uh, mas nakapagbibigay ka ng message o saya o ano man feeling. Yung birit kasi, masisindak mo yung mga tao, okay? Nandun ako, masisindak mo. Pero pag puro sunod-sunod yung puro birit, ma mauuta ka rin, ma imagine mo kami puro birit yung maririnig namin buong ano. Kayo man, di ba? Pero biglang may kakanta ng parang kahit Carpenters yung kinanta nun. Ang ganda-ganda naman. <laughs> Kami gandang-ganda na dun eh.
Favorite kong kanta. Yung mga fans ko, alam yun kung ano. Hindi yung pinakasikat kong kanta. Ito yung paborito ko. Para sa Pilipinas to ha. Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Umaasang bukas ay may liwanag sa ating buhay. Umaga ko'y aking hinihintay. Malayo pa ang umaga. Yun. Hello po, si Rey Valera po ito ulit. Uh, iniimbitahan ko kayo lahat, mga kaawit bahay, mga, mga <laughs> senior citizen, <laughs> mga millennial. Uh, balik po ang Sing Galing dito lang sa T V five.